Te, pwede po magtanong, te? Okay lang magtanong, te, ha? Baka mamaya sapakin mo ako, ha?
Okay lang po.
Hindi, ano, te, virgin ka pa ba, te? Virgin ka pa ba, te?
Opo. Opo.
Virgin ka, virgin ka. Seryoso?
Opo.
Ah, tama-tama kasi naghahanap kasi ako ng mga katulad niyo, te. Hindi mo ba alam, te? Ang mga virgin kasi ngayon, te, may sahod na, te. Hindi ka naniniwala? Eh sabi mo virgin ka, di ba? Eh di may sahod ka na. Tama-tama, ikaw yung hinahanap ko. Ikaw yung hinahanap ko. Sigurado ka, ha? Seryoso? Okay, sige, sige. Dahil ano, oh, sige, may sahod na, ha, mga ano, ha. Oh, hawakan mo na. May sahod na mga ano ngayon, mga katulad mo.
Kung ako'y mag-aasawa,
Ha?
Huwag mong subukan.
Ate, okay lang po ba magtanong, te? Nag-iikot-ikot ako. Okay lang po ba magtanong, te? Virgin pa po kayo, te? Bakit po kayo tumatawa? Ano kasi, lahat kasi ng virgin ngayon, may sahod na, te. Lahat ng virgin nyo may sahod na. Tama, ikaw yung hinahanap ko. Ikaw yung hinahanap ko, ha? Ikaw yung hinahanap ko. Oh, may sahod ka na sa akin, te, ha? Sahod, ha? Sigurado ka, ha? Oh, sige, peace bomb naman, te. Praise the Lord, meron pa sa mundong ito, no?
Kung ako'y mag-aasawa,
Huwag mong subukan.
Te, pwedeng ano? Pwede po magtanong, te?
Masisira ang buhay mo.
Baka nakaka-istorbo ako sa iyo, te, ha? Ay, hindi naman po. Te, virgin ka ba, te? Virgin ka? Ah, may asawa ka na? Ah, ganon? Eh, may anak ka na, te? May anak ka na? Sayang, te. Naghahanap kasi ako ng ano ngayon, te. Ng mga virgin kasi. Lahat kasi ng virgin ngayon, may sahod na sana, te. Pero dahil sabi mo, honest ka naman sa akin, te. May sahod ka pa rin naman, te. Okay lang po ba, te? Ilan na anak mo? Ilan na anak mo? Tatlo? Hindi ka talaga virgin. Hindi na magbabago isip mo, te. Sigurado ka? Ah, ako kasi virgin ako eh. Halata ba sa akin, te? Halata? Hindi na, no?
Parang hindi naman po.
Ah. <laughs> Oh, sige, may sahod ka pa. Honest ka naman eh, ha? Hindi ka na talaga virgin. May asawa ka na. Sigurado, sure na yon.
Opo.
Oh, sige, sige. Sigurado ka? Okay, sige, sige.
Asawa, pipiliin ko.
Te, excuse me lang, te. Pwede magtanong? Virgin ka pa ba, te?
Bakit po?
Virgin ka ba? Seryoso ka, te?
Oo, sure naman.
Seryoso ka? May asawa ba, te?
Wala.
Ah, wala kang asawa, kaya ka virgin. Ah.
Dalaga po ako. Dalaga po life ko.
Okay. Dahil virgin ka, te, papasawarin kita, ha? Okay lang ba? Oo. Virgin ka, ha? O, sige. Sigurado ka, virgin ka, ha? O, lahat ng virgin may sahod na, ha? Hindi, lahat ng virgin may sahod na, ha? Papapuntang ano, te? Palengke dito?
Asawa.
Sir, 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 saan ka pupunta, sir?
Dalawang beses na yan!
Punta ka ba doon, sir? Ay, pahawak na lang, sir. Sige, sir, huwag ka mahiya, sir. Okay lang, sir. Tinapay naman yan, sir. Kakagawa lang namin, sir. Ano kasi ako ng tinapay, sir? Masarap, sir, di ba, sir? Masarap ba? Tikman ko nga.
Dalawang beses na yan!
Para sure lang. Oo, masarap nga. Eh, kainin mo lang, sir. Kainin mo lang, sir. At least, nabawasan mo na rin siya. Ano lang, sir? 50. 50 lang, sir.
Kwenta?
Ah, opo, sir. May bayad yan, sir. May bayad. 50 lang po.
Kwenta, mahal naman. Wala akong pera dito. 20 lang to.
Wala kang pera, sir? Lugi negosyo ko, sir. Eh, nagtitinda kasi ako ng tinapay, sir, eh. Isa na nga lang, eh, oh. Magkano ba pera mo dyan, sir?
20 lang.
Sige, sige, pwede na yan. 20 na lang. Sige, okay na yun. 20, 20. Okay na yan. Ah, sige, sir, dahil 20, ibalik mo na lang sa akin, balik mo na yung kalahati kasi 20 lang bayad mo, sir, eh. Ha? Okay na, okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat, sir, ha. Salamat, salamat, salamat.
Oo. Ay, wait lang. May pagkain.
Sir. Hawakan mo, sir. Hawakan mo yung tinapay, sir.
Opo.
Ah, nalalaglag tuloy. Hawakan mo, sir. Hawakan mo lang, sir. Sige, sir. Kainin mo, sir. Kainin mo. Masarap ba? Masarap ba, sir? Masarap ba? Masarap ba?
Masarap.
Tingnan ko, sir. Oh, masarap.
Ano ba?
Kain ka lang, sir. Kain ka lang, kain ka lang. Taga dito ka lang ba, sir? Ah, ano po? 50, 50.
Ano?
50, sir. 50.
Hindi ako nanghingi. Ikaw nagsubo-subo sa akin.
Ay, hindi, sir. Ano, sir? Dumampi na sa bibig mo, sir, eh. 50, sir. 50.
Kahit na, nanghingi ba ako?
Sir, bali, sir. 50, 50 lang, sir. 50.
Kwinta?
Opo, sir. Hindi, sir. Nakagat mo na, sir, eh. 50, sir. 50.
Sige na.
50 ba yun, sir? Baka 20, 50. Sir, thank you, sir. Thank you, thank you. Thank you po, thank you.
Oo. Ay, wait lang. May pagkain.
Te, te, te. Te, te.
Te, te, te. Te, sige, hawakan mo, te, hawakan mo, te. Huwag ka mahiya. Ay, kagat, te, kagat, kagat. Te, kagat, kagat. Sarap yan, te, tinapay, tinapay. Oh. Te, masarap, te. Masarap, di ba? Ano kasi yan, te, kakagawa lang namin, te. Ay, ma, sige, te, tikman mo lang, tikman mo. Oh, anong lasa, te? Masarap, di ba? Masarap. Masarap ba? Bali, te, 50.
Dalawang beses na yan!
Oh, ay, oo, te, may bayad yan, te, 50. Binibenta ko talaga yan, te. Ay, hindi po, te, hindi. Tsaka hindi mo na pwede ibalik yan, te. Kahit sabihin natin mahal yan, te. Hindi mo na pwede ibalik kasi nakain mo na, te. Ha? Ay, hindi pwede, te. Hindi pwede, te. 50, te. Bayaran mo ako 50. Ayaw mo, te? Ipapabarangay kita, te, kasi kinainan mo, te.
Meron ako dito, 40 lang.
40? Okay na lang, okay na lang, te. Pero etong tinapay, akin na lang to, te, ha? Akin na lang to, ha? Oh, sige, sige. Thank you, te. Kahit na kulang bayad mo, okay lang. Sige, maganda ka naman eh. Sige, te. Thank you, thank you.